Hi guys! Ayan, pasensya na kayo maingay sa kabilang baryo. Charot. Magkakatay yata sila ng baboy. Puntahan naman natin yung aming mga kamote. Papakita ko sa inyo yung aming ginupitan. Nag-harvest ako dito. Kaya ito na sila ngayon guys. Merong tumutubo na. Marami na silang talbos. Ganyan pala ang nangyayari kapag pinuputulan natin sila or pruning. Nagkakaroon sila ng maraming sanga. Ito may uod dito guys. Oh. Ito oh. Minsan advantage din na may uod kasi nga kapag kinakain nila yung dahon, tumutubo talaga siya ng madami.
Madarag ko.
Miming! Ayan. Alis dyan! Uy!
Mananini, may
Miming, Miming, Miming! May kasama kaming pusa dito guys. Pusa namin.
Hindi na din na
Miming! Shh, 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 shh. Yan mo daw. Makaon kasi ni.
Kasi iba kaputla.
Shh, Miming!
Mananini, ha?
Yun ano ini? Ulo do. <laughs>
Ano papakudak mo?
Ay, nako. Imbidyohan ko ang mga ayan, dami na nila, oh. Mga, ano nito guys, mag-harvest na naman ako nito.
Kadal ka na.
Harvest ako nito mga 2 days pa.
Sa daw ko.
Kasi hindi naman pwede ito napatagalin.
Ano yun? Mananini na.
Dahil hinahabol tayo ng mga suki natin doon sa gubat. Ayan. Kahit hindi kami magulay ng kamote, basta kami eh may maibenta na kamote. Aray ko. Kasi hindi naman to pwede sa mga high blood eh. Mapula to eh. Ito guys, oh. Kahit ganyan pa lang sila, dapat tatabasan na natin sila para mas lalong dumami.
Ano naman ang udlot mo sa lagba man nini? Ha?
Pag times 3.
Ano naman yan? Ako kay daghan na udlot.
Oh, may pili. May pili ha? Yan po ay pili. Nano ma?
Oh, daghan naman tukway.
Hala. Parang ano naman tong kamote. Minamadali ako mag-harvest. Ano to? Ang dami na naman. Ay.
Grabe ang tukway.
Grabe. Ito yung aming kamutihan dito guys.
Ano, kay daghan na halagba.
Kinukuhanan lang namin to ng dahon. Pag nagkaugat yan, hindi mas bongga.
Ano kukuha mo hanggang sa puno?
Hindi. Dapat mga dalawang ano lang, dangkal. Ayan guys, oh.
Lahi, kadaghan man sa mo.
Maingay ng baboy. Naku po ang baboy. Sakripisyo ka ngayon. Ito guys, oh. Kapag natabasan mo.
Dapat nga tinugno humalaba man.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ha?
Minsan times 4, times 5, times 3. Ayan. Dami na nilang dahon.
Dito, ito oh, ang tataba. Wow. Ito yung tanim ni Mother dito sa palayan ni Sister Maricar TV. Ayan. Ito guys. Mga kamote. Daming dahon. Sira usog. Ito naman yung palayan na malapit ng anihin. Tapos dun sa baba guys, mga kangkungan yan dyan.
Mao man ang diniho.